Magandang araw mga mare, ito nga po pala at nandito nga po kami sa Tanay at medyo may kasama po kaming batang maliit. Ayan, may bata kaming maliit na cute na cute. Ayan nga po kasama namin siya dito sa kakainan namin ng almusal. At sabi ko nga dito sa dalawang ito at saka sa tatlong ito ay samahan akong pumunta ng Tanay. Na bigla-bigla nga po silang nagulat dahil nga po ay mga bagong gising pa po yan, lalo na po si Tikling na hindi <laughs> pinahanap ko pa po yan bago po makasama sa amin sa Tanay. Ang batang maliit na po iyan, iyan nga po pala yung inaanak ko sa binyag, o diba, kasama ng ninang lagi. Ito nga po pala si Roberta, ayan nakapamaywang na nga po si Roberta sa pag-order po namin na hindi niya po alam kung ano pong kakainin niya dahil bagong gising nga po ang mga yan. Makikita naman po sa itsura na talagang kahit wala pa nga po yata mga suklay-suklay aming mga datingan dyan. <laughs> Ayan, namimili nga po kami ng aming kakainin na medyo mura-mura lang po ng konti. Yung magkakasya lang po sa aming budget nung time na yan. Kaya ayan, tududut po yung dalawa na hindi po nila alam kung ano po yung kanilang orderin. Dahil ang sabi ko nga po sa kanila ay mag-order lang ng medyo mura-mura lang. At ito nga lang po ang aming in-order. Ayan, makikita nyo naman po medyo pancake lang po. At yan po medyo mura-mura po sa in-order po namin. At may isang bata nga pong bulilit na nandun po sa laruan kung saan ginaganap po ang mga birthday ng mga bata. At ito nga, gustong gusto niya talaga pinaglalaruan ng sliding door. Ayan nga po ang aming in-order lang po. Ayan, pancake. Kain po tayo mga mare. Maraming maraming salamat po, Lord. At pagkatapos nga po namin kumain ng almusal, ito nga po si Inday ay pumunta po ng palengke ng Baras. Ito nga po, bibili po ako ng ulam po namin para sa tanghalian. Ang dami pong kamatis, natutuwa po talaga ako dun sa kamatis. Kaya lang medyo mahal po ang kamatis natin ngayon. Kaya konti-konti lang po ang ating pagbili ng kamatis. Yung tipong magkakaroon lang po ng lasa ang ating kamatis. Ito nga si Inday ay bibili nga na naman po ng ating pang-almusal sa umaga na embutido. Ayan, bumili na naman po ako ng sampung piraso dahil may mga pasok na nga po para pag umaga po kahit papano ay meron po silang pang-almusal sa umaga. At lalong-lalo na po kasi pag gabi po ako, gustong gusto ko din po minsan nagsasangag po ako at hinahalo ko po yan sa sinangag. Try nyo po mga mare, masarap po yan sa sinangag. At pagkatapos nga po ng pagbili ko po ng aming ulam para sa almusal at pinapartner po namin sa ulam, ito nga po nanghingi po ako ng lagayan para po dito sa suwahe. Ayan, bibili nga po pala ako ng hipon na naman para po ito sa aming ulam sa tanghalian. Dahil nakita ko nga po kanina sa palengke, pagpunta ko nga po doon ay talagang sariwang-sariwa po yung kanilang suwahe. Kaya sabi ko bibili na ako kahit konti lang naman po, basta may karoon lang po ng lasang hipon sa sabaw. At masarap na po yun, lalo-lalo po po nilalagyan pa ng gulay. At syempre sa pagpili nga po, bukod po sa amin, ay binilhan ko nga din po ang kuya ko. Ayan, para naman po yan sa kapatid ko, yung nasa Rumagit po, binilhan ko din po siya. Para naman sabi ko bukod sa pag-vlog ko na nakikita niya po na nagluluto ako ng hipon, ay binilhan ko din po yung kuya ko ng suwahe. Ayan.
Medyo namimili nga po ang inyong inday kasi medyo malalaki nga po ang suwahe nila sa palengke kanina. Kaya sabi ko ay medyo maliit-liit lang po ang kukunin ko. Eh para maibigay lang po ang hilig para wala pong ligalig. At bukod nga po sa hipon, kapag bumibili po ako ng hipon, ay bumibili din po talaga ako ng isda. Ayan na nga po, tinitimbang na po ang aking mga biniling suwahe or hipon. Ayan nga po't marami din pong isda sa palengke. Pero ang binili ko lang po ay ang galunggong. Ayan, bumili nga lang po ako dyan ng ilang peraso para sabi ko mayroon lang po akong pangprito para po sa aking partner sa aking suwahe. Ayan, ang gagawin ko. Gagawin ko nga po siyang sinigang na hipon ulit. Eh, gustong gusto ko po talaga yung sabaw ng sinigang na hipon. Na hipon. Ewan ko po ba, siguro ganito po talaga ang mga waray. Hindi naman po lahat siguro. Pero ako lang po talaga namumukod tanging ganyan, ganyan na mahilig po sa mga sabaw-sabaw. Yan na nga po yung kuya ko. Kakain na nga po kami. Luto na po yung aming ulam. Kapatid ko nga po palang nagluto dyan at saka nagprito. Ayan, kaya hindi po masyadong maraming sabaw ang aking sinigang na hipon dahil kuya ko po ang nagluto. Ayan nga po, ayan ang aking kakainin. Kain na po tayo mga mare. Maraming maraming salamat po Lord sa biyaya. Fast forward nga po pala tayo. Kinabukasan nga po, lumuwas nga po kami. Ito nga po, kakain kami sa karinderya. Ito nga po si nanay, sila nanay, hindi po sila ang may-ari ng tindahan. Kumbaga sa church po nila ang paninda pero tumutulong po sila voluntary, wala pong bayad sa kanila. Ang kinikita po nila dyan ay tinutulong po sa mga taong nangangailangan ng tulong sa mga taong mahihirap. Maraming salamat po sa iyo, nanay. At nung kami nga po ay pauwi na ng hapon, ito naman po ang aming naranasan po sa may Santa Lucia banda, sa may Marcos Highway. Napakalakas po talaga ng ulan ang aming dinanas. Kaya sabi ko po kami muna ay tumabi at magpatila muna ng ulan ay talaga napakalakas po ng ulan ng mga panahon na pauwi na po kami galing po sa trabaho. Kaya ganun po talaga ang nagtatrabaho, uulan na araw. Pero ang kailangan po natin ay magbaon po ng mahabang pasensya. At syempre magdala po tayo ng panangga sa ulan para pag-uwi po natin ng bahay ay hindi naman po tayo masyadong basang-basa at medyo maiwasan din po ang pagkakasakit. Kaya ang dapat po gawin kapag mga ganyang panahon, pagdating po ng bahay ay maligo at huwag natin pong ibababad ang basa sa katawan. Hindi ko na nga po pala ito i-voice over lahat para marinig nyo rin po yung ingay po ng tubig na baha nga po sa aming dinadaanan. Ayan, sa may bandang junction naman po iyan. Kaya hindi ko na po i-voice over.
Ito yung titing ko. Ayun, mababaw na sa ano video.
لا لا.
Part na yun doon talaga lagi ginagawa.
Ah, meron pa niya, meron. Ayan. Oh, lubog na yung Cainta. <laughs> Oh, lubog na, lubog na.
Ano, kumain na tayo sa tubig. Taas ang tubig.
Oh, lubog na, di ba? Lubog na yung Cainta, di ba? Ano, parang ng ilog dito ah. Okay, sige, sige.
Kaya, para na.
Karawan, karawan, karawan. Lubog na.
Dito ko nga, eh, mga ng traffic ko. Oh, grabe nga ba ng traffic from Junction hanggang dito sa Tikling. Hanggang sa may Antipolo, no? Para po sa lumuwas, baka po muna kayong lumuwas. Kayo po muna ay traffic talaga. Ayan. Ganun kahaba ang traffic ko from Junction hanggang dito sa ayan, hanggang sa Akta ng Antipolo. From Junction po hanggang dito sa Antipolo ang traffic. Wala pong galawan sa sasakyan. Para sa makaluluwas pag po muna kayong luluwas. Ayan. Ayan. Traffic. Ang haba ng traffic. Traffic, wala akong tumingin. Ayan po ang traffic. Ah. Ang traffic po talaga sobra. Galing po yan ng Junction. Junction hanggang dito po sa ayan, Antipolo po yan. Ayan. Ayan. Hanggang sa may paan Junction. Baka po kami ng Junction.
At pagdating ko nga po ng overlooking ng Antipolo, kami nga po muna ay nagpahinga po muna sa kabila po ng lahat ng baha na aming pinagdaanan po kanina at traffic. Kaya sabi ko magkape muna tayo dito at ako muna ay magpapahinga. Ay talagang basang-basa po kasi kami talaga ng ulan dyan. Kaya sabi ko magkakape nga po muna ako at makarelax-relax man lang. At pagdating ko nga po ng bahay, ito nga po dumating po yung aking order na sabon.
Oh, ano yan?
Ito nga po pala ang ginagamit kong sabon para sa aking mga tagyawat dahil tinatagyawat nga po ang inyong inday.
Ano um, alright.
Sa kakapuyat niya po, sa kaka-upload po ng mga video niya.
Ito lang.
Ayan, yan po yung aking, uh, never mind na lang po tayo sa brand. Ay, ayan, pero yan po ang ginagamit ko sa mukha ko para po sa mga tagyawat ko.
Okay, so, okay.
Kaya Rosmar, baka naman.
So, meron siyang palibre niya.
Ayan. Medyo flex ko lang po sa inyo kung mag-order po ako niyan ay sampung piraso nga po pala para medyo makatipid-tipid lang po ang inyong inday.
Ano to? Ano kaya? Ano kaya ito magamit?
Fast forward po ulit tayo, kinabukasan nga po, ar- araw nga po ng Biyernes, ito nga po pumunta si Inday ng Tanay. Ito nga po na naman si Inday ay binabaha na naman sa Tanay. Ako nga po ay galing ng palengke. At pagdating ko nga po dito sa may simbahan po ng Tanay, ay medyo napatigil po kami dahil bigla pong bumuhos ang malakas na ulan. At ito nga po, ilang minuto lang po ang nakalipas, ay ito na po ang aming ah, naranasan. Kaya napatabi po muna kami at kumain nga po muna ako dyan sa karinderya. Hindi ko na po kinuhanan ng video ang aking pong pagkain. Pero ito nga po, binibidyohan ko po sa inyo ang baha na nangyari po kanina sa Tanay. Sa may gilid po yan ng simbahan. Hindi ko na po i-voice over po ulit para marinig nyo po yung lakas po ng ulan kanina na bumuhos po sa amin sa Tanay.
Oh, wow. Baka, baka nga dito. Uy, ang taas nito.
At pagdating nga po ng bahay, ito nga po at magigisa po ako. Nilagay ko na nga po lahat ang sangkap para sa aking gagawing adobo. Ayan nga po, hinalo-halo pa ni Inday ang kanyang sangkap para sa kanyang gagawing adobo. Diba't galing nga po ako ng Tanay kanina sa palengke, hindi ko na nga po na-videoan dahil bigla nga pong umulan ng malakas po kanina. At ayan na nga po, tinilalagay na nga po ni Inday ang kanyang karne para po sa gagawing adobo. Ayan. Medyo sariwa po talaga. Hindi lang medyo, talagang sariwa po yung aming nabiling karne po kanina sa palengke. Kaya kung makikita nyo po, eh, talagang pink na mamink-mink pa nga po ang aming karneng binili. Eh, konti lang naman po yung binili ko. Eh, halaga lang pong kalahating kilo po yan. At tinakpan nga lang po muna ni Inday. At ito na nga po, nilagyan ko na nga po ng suka. Alam nyo po, pangalawang lagay ko na po talaga ng vinegar yan. Kaya konti lang po yung ilagay ko po ngayon. Kasi di ko nga po nakuha ng video kanina sa unang paglalagay ko. Kaya sabi ko, kuhanan ko. At konti nga lang pong ilalagay ko. At ito nga po, tinakpan na nga ni Inday ang kanyang adobo. At syempre, ito na nga po, maglalagay na nga po tayo ng pampalasa. Ayan, wag na po natin pansinin ang brand. May asin, may pamintang buo, at yung pampalasa na Knorr, o, diba? At ito nga po, tinakpan niya po muna ni Inday. At ayan na nga po, hinalo-halo na nga po ni Inday. Din nailagay na nga po dyan ang suka. Ang suka po kapag naglalagay po tayo, wag po muna natin hahaluin hanggat hindi pa po kumukulo ang ating ulam na niluluto. At ayan na nga po, luto na po ang aking adobong karne. Ayan, di ko na po sasabihin kung ano pong karne yan. Ayan na nga po ang aking pagkain. Kain na po tayo mga mare. Ayan nga po, meron pa pong kape si Inday. May tubig, yan na po yung kanin niya. Maraming maraming salamat po Lord lagi sa mga biyaya at sa pagkain na binibigyan niyo po lagi sa amin araw-araw. At hindi po kayo nagsasawang bigyan kami, lalong-lalo na po sa mga panahon na lagi pong umuulan.